Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay wala po akong pasok. At mamaya po mga kadilag, hapon ay magkakatay po kami ng manok nila mama at papa. Yun po ay order ni Ate Gigi sa akin na ibibigay po yun kay Andres para po sa birthday ni Andres. Dahil bukas mga kadilag ay birthday po ni Andres. Tapos po ay may order rin po si Ate Gigi para po kala Ate Nels, kay Ate Chula, kala Talambo. So yun mga kadilag, bago po kami magkatay, ako po muna ay pupunta sa aming kusina. At yan mga kadilag, ito po ang update sa aming kusina. Naasintahan na po nila Papa. Papa po ni Indong at saka si Mama ang tulong po paggagawa po na yan. Mamaya po, bukas po ay si Papa ay paalis na. Kaya yung continuation ng paggagawa po na ito ay sa karpintero na, hani Papa. Yan. Mga kadilag, ito na po ang update. Tapos po ay natibag na din po yung pader po dito ah. Tapos po mga kadilag, yung hollow blocks at saka po graba dito ah, ay itatambak. Gagawin po ang panambak. Yan, si Indong, Indong. <laughs> Macho yarn. Si Indong po ang katulong ni Papa since day one ng paggagawa. Ayun po, naasintahan na din po yung ano ah, pader dun ah. Nilalagari po ni Papa yung bakal. Papa yung magagamit pa po han eh. Yung ano, bakal. Ito yung po ah, yung open dun na ay gagawin pong bintana. Para po naman dito sa aming kusina ay may bintana. Yun. Si Indong po ay naghahakot ng panambak. Yan po naman ay dinadala ni Indong doon sa may kulungan po namin ng manok. O, dandahan Indong. Kahapon po ang helper ay si Mama, ngayon po si Mama na may naglalaba. Malaki po ang aming natipid mga kadilag sa pagpapagawa. Yan. At ang gagawin na lang po nung karpintero na amin pong papakisuyuan ay magbububong na lang po. Tsaka po magsasamento dito ah. Si Indong ay paspasan. Kaya po dito pinalagyan ng bintana ay para masilip ko syempre si Bo. Ayun oh. <laughs> Bo! Bo! <laughs> Kitang-kita ka, huli ka. Nakain ka ha, nagmumunang ka diyan. Natitino sa loob ng bahay dahil nagkakain pala ng marshmallow.
Yan mga kadilag, si Indong po ay tutulungan ko. Ako na po yung maglalagay ng mga pira-pirasong hollow blocks para po sa kanyang panambak na iniipon at dinadala doon sa may kulungan.
Dahan-dahan mo lang dati.
Oh. Ngayon muna, kalakalahati lang para di ka mahirapan.
Teka, matagal.
Ay, matagal baga. Oh, sige. Aka na, bubuhatin ko pa.
Pag ano yun.
Ah, lalagyan ko pa. Yan, si Indong ang taga-buhat at ako naman ang taga-laga. Ano na agad, ang isang timba. Yan, ang puno na yun. <laughs> Nakukulangan si Indong. Gusto punong-puno. Punong-puno baga. Gusto mo, baka kay mabagti.
Magaan lang.
Ah, maganda bagay. Parang pinakang workout mo na din yan, Indong. Kaya pala diyan nilagyan ni Papa ng bintana para sa Talamboy kita ka sa...
Para pag abot ng salad ni Kalambo.
<laughs> Para pag-abot ng kuha, ano po? Aking kukunin ng pala. Para mabenta. Yung hollow block.
Yung po iniwan, maski hindi na na.
Oh, dito na lang po ahan. Yung malalaki lang po mga kadilag ang aming kinukuha. Sindong po ang ating kargador.
So ngayon mga kadilag, kami ay kanya-kanyang gawa dito sa bahay. Si Mama ay naglalaba, si Bibi ay nagliligpit, si Papa ay nagagawa ng kusina. Si Indong, naghahakot. At ako naman ay nagpapala. Indong, dali ang magtayo sa sahod na mamaya kay manager. <laughs> Hindi mo naman daw ito ang extra income ng araw. <laughs> Kaya lumaki ang baraso. Ha? Dali mo na doon. Malaki po mga kadilag ang aming natipid sa labor ng ilang araw. Kung gagawin ito, Papa, saka sa, oo nga, saka po sa materialis.
Sa material, sa buhangin, graba.
Gawa po na ngayon pong graba at saka buhangin ay sa tabing dagat lang po namin kinuha. Nila Mama. Papa. Dahil ang bahay po namin ay malapit sa tabing dagat.
Ano ilong?
Nakakapawis pala ito. Pinagpapawisan na po ako mga kadilag. Exercise na din.
Break muna mga kadilag. At ako'y napapagod na. <laughs> Bye, si Papa ni Indong ay diretso lang po ang trabaho. Si Papa po ay may kinakabit na bakal. Ano po yan, Papa? Ang para saan?
Sa Little Beam.
Ah.
Tapos ito pangkapit sa raptor, sa pagbo. Pangyapos doon sa kahoy para hindi
Malaglag.
ilipad ng hangin.
Ah.
Kasama sa bubong. Ito, yayapos ito. Paglagay ng kahoy dito, mga ganito. Ito man, raptor. Ay, wala. Titipid tayo eh.
<laughs> Tipid.
Okay na yan. Hindi naman bigat ang dinadala. Dapat ito nakahook.
Oho.
Nagana. Kaso ay wala man akong pang-hook. Tubo. Saka walang pitukan niya.
Eh, pero matibay din naman yan, Papa, han.
Ay, ito yun, nakatali.
Ah. So, yan mga kadilag.
Iisabog pa rito eh.
Sasamintuhan pa ng, lalagyan pa ng hollow blocks.
Pupurmahan. Pupurmahan.
Ah. So, yan mga kadilag. Ito po muna ang update sa ating kusina.
Dahil ko.
Buti ngayon mga kadilag at ano, uminit na. Noong mga nakaraan, kaya po medyo natatagalan din ay talaga pong napakalakas ng ulan. Ay hindi laang po makukuha ng saminto. Masasayang laang kapag ginawa. At mamaya naman mga kadilag ay magkakatay po kami ng manok. At yun po ay dadalhin ko naman doon sa Anuling, kalakagwapo lang. Dahil doon pinapadala ni Kuya Tarasik. Ayan mga kadilag at merienda time muna. Pagligo si Papa ng merienda. Ang macaroni salad. So ito po ay nung Pasko pa. May tira pa.
Kunti na lang. Yan, sige, sige na lang kutsara.
Ayan, nagme-merienda na po si Papa, mga kadilag. Kain ka muna din, Indong.
Oh.
Ayoko, <laughs> wow, diet yarn.
Much, much, much later.
At yan mga kadilag, kami po ay katatapos mag-dress ng mga manok. Na dress na po namin ni Mama kanina. So ito po mga kadilag ay bibigay ko na sa mga may-ari. At ang unang mabibigyan ay... So ito po yung mga manok, mga kadilag. Naka-plastic na po yung mga orders sa akin po ni Ate Gigi. Nariyan po yung kala Kuya Tarashoot para sa birthday ni Andres. Tapos po ay kay Ate Nels at kay Ate Chula. Ganun din po yung kay Ate Hyacinth. At ngayon mga kadilag ay hindi ni Mama alam habang nagdedress kanina ay meron din sila dito. Yan. Meron ding bigay sa iyo si Ate Gigi, Mama.
Para sa iyo itong dalawa. Dalawang piraso. Yan. Yan po ay kay Mama.
Salamat po.
Salamat po, Ate Gigi. Yan, Mama, ay dapat ay nung Pasko pa. Ay di bagat hindi naman po umabot yung ating chicken ng Pasko. Kaya kailangan binigay. Thank you po, Ate Gigi. Natuak pa ako.
Salamat po.
Salamat po. Ito naman pong isa mga kadilag. Yan, wala na sa plastic. Ay, Mama, akin na yung isa. Same lang naman po ng kilo yan. Ay, ilalagay ko sa plastic yung isa. Yung isa ay kalatalambo. Yan, ito na lang po yung bibigay ko kalatalambo naka-plastic.
Yan. Yun, ilagay mo dito na. Kaya malang sarap. Yung isa.
Ha? Yung isa? Ah, okay. Yan. Lalagay po ni Mama yun sa rep. Pang ulam-ulam. So, dito pa rin po ang aming kusina. Sa may loob ng bahay at yung pong aming kusina hindi pa rin po tapos. Ito naman pong isa mga kadilag ay hahatid ko na po kala Talambo. Talambo! Talambo! Inabot na po kami ng gabi. Ng hapon pag didress. Talambo, lika! Talambo, oh, may bibigay ako sa iyo. Yan ay bigay ng Mami Gigi. Wow! Isang buong chicken. Papasko daw niya yan. Order niya sa akin yan. Buha! Sasabihin mo kay Mami Gigi.
Salamat.
Salamat po. Oh, ayan, may pang-ulam na sila po. Happy New Year! <laughs> O, bigay mo na sa mama yan at ano mo na. Ah, wala diyan ng mama. Ay, bigay mo na sa ate. At nang matilad-tilad na yan, buha. Ulam ninyo. Ako po ay nagpapatilala ang mga kadilag at naulan po. Mamaya-maya po ako ay pupunta na sa Anuling para po i-deliver yung para sa birthday po ni Andres na manok na order po ni Ate Gigi at gift po ni Ate Gigi para sa kanila. Yan mga kadilag at medyo naulan pa, hindi pa po ako makaalis. Maya-maya ko po i-deliver yung manok para po sa birthday ni Andres. Tapos po yung mga manok din nila Ate Nels, Ate Chula, tsaka ni Ate Hyacinth. Pero yung pong mga manok nila Ate Nels at Ate Hyacinth, tapos ay Ate Chula, ay kuwan, papakilagay na lang din po doon sa ref nila kagwapo lang. Kumbaga isinabay na po pagdidress ngayon. Para bukas po ay bibigay ko na din laang doon dahil sila naman po ay pupunta din doon sa birthday ni Andres bukas. So ito po mga kadilag yung kay Andres. Bale yan po ay 8 buong manok. At ito po, nalagay ko na din. Ito kay Ate Nels naman ay 2 buong manok mga kadilag. Yan. Tapos, ito namang isa, isang buo ay para kay Ate Chula. Tapos, itong isa, mga kadilag, ay para naman po kay Ate Hyacinth. Ito po ay papasko po ni Ate Gigi.
So, thank you po, Ate Gigi. Thank you so much po. Nandito na po ako kala Kagwapo lang, mga kadilag. Ang nangyari po ay, ako po yung sinundo na lang po ni Kagwapo lang. Dahil ang nangyari po mga kadilag ay si Papa po ay hinatid na ni Mama. Dahil siya po ay paluwas na, kaya po yung motor ay gamit. Tapos po kanina po yung malakas ang ulan. Kaya po hindi ko agad-agad na deliver yung pong manok. Ayan, si Kagwapo lang po ang
Yeah, so nailagay na po natin sa ref.
sa ref.
Tayo na, papakita natin.
Nilagay na din po pala kagad ni Kagwapo. So yan, nandito po tayo sa tindahan nila Kagwapo lang. At nailagay na din daw po pala niya sa freezer. Yan, yung manok. Bali, iyan ay 8 pieces na kala Andres para sa birthday ni Andres bukas. Tapos, open natin. Eh, dito baga?
Mm.
Ayan, dito na po sa freezer. Tapos po ay yung pong ilan diyan, yung dalawang peraso. Sige, sara mo na Kagwapo lang at sayang kuryente. Yung dalawang peraso ay kay Ate Nels.
Mm.
Tapos yung tag-isa ay kay... Yung tag-isa. Bali yung dalawang peraso kay Ate Nels. Tapos yung may dalawa pang natitira. Yung isa ay kay Ate Hyacinth. Tapos yung isa ay kay Ate Seth.
Wow, ay yun.
Oh, so thank you po Ate Gigi.
So yun, thank you Ate Gigi.
Na-deliver ko na po.
So bukas po ay lulutuin na dahil bukas na po ang birthday ni Juan Andres.
Wow, dito pala yung ano nila Ate Janet, honey.
Ayan, oo. Meron sila ditong ukay.
Parang maganda. Makatingin nga pang-office.
Mm.
<laughs> Pang-office.
<chuckles>
Kahit close na yung tindahan nila, Kagwapo lang naman tingin ko. 100. Ah, 100 lang pala. Ay, mura, honey.
Oo.
Parang gusto ko yung kulay nito. <laughs>
Ayan.
Nagaganda na ko dun sa tela. Gusto ko yung mga ganitong tela.
Galing.
So, magkano ito? 100 pesos. Parang kukunin ko na ito. <laughs>
Wow.
Pwede namang i-fit ito, ha?
Ayan, oo, maganda. Ayan ay fit to, ano na yan, fit to buy na.
What?
<chuckles> Oh, maganda siya, Kadilag.
Baka labas ang aking tiyan.
Oh, ayos.
<laughs> Bibiling ko na ito. 100 pesos only?
100 pesos only.
Parang very, ano, affordable at saka worth it sa ano.
Mm. Affordable siya mga kadilag.
Sa ganda ng design.
Ayan, maganda naman siya kadilags.
Bibiling ko na ito.
The next day.
At nandito po kami mga kadilag sa Anoling. Katatapos po ng birthday celebration ni Andres.
Andres. So kami po ay naglipat.
Ayan. So yung pong, sorry po. So yung pong kabuang vlog ng birthday celebration ni Andres ay mapapanood nyo po sa kanilang YouTube channel. Wow! <laughs> Cute naman ni Andres.
Welcome po. Happy birthday, Andres. At yan nga po pala mga kadilag. Yung pong chicken na ibibigay na po natin. Ito po ay from Ate Gigi. Meron po diyan si Ate Haisen na isa. Papasko daw po niya iyan.
May kami may pangulam.
Tapos meron din po dito si Ate Seth.
Wow!
Naririto po.
Ate Seth!
Ate Seth, may chicken ka ditong isa.
May mga birthday.
I-sharon mo na, kagwapo lang yung kay Ate Seth.
From kanino?
Kay Ate Gigi.
Grabe, alam mo, nararamdaman ko kahit di ko sabihin, nararamdaman ko, so surprise na ako sa January.
<laughs> For Ate Seth.
Ayun yung surprise.
Kaso po sana. Ay!
Tapos ito pong dalawa ay papadala na natin kay Baby Kim.
Saan galing ang manok? Saan ngayon lang ako nakakita ng manok na ganyan?
Ito
Masyadong malinis. Tama yung pagpapalaki. Saan galing?
Ito ay from Laila's Chicken Farm.
Oh!
Cadillac Chicken Farm. Yeah. So thank you, Ate Gigi.
Thank you po, Ate Gigi.
Thank you, Cadillac.
Welcome po. Thank you po. Thank you din po kay Ate Gigi.
Salamat po, Ate Gigi.
Thank you. Ingat, Pedro.
Salamat po.
Bye-bye.